Maria, bilisan mo! Baka mahuli pa tayo ng tanod!
Mami, wait lang! Saan ba tayo pupunta, Mami? Wala naman tayong bahay, ah!
Babalik tayo sa bahay nila, Bebang. May gagawin ako sa kanya. Papalayasin natin siya.
Lagot ka na ngayon, Bebang. Babalik na kami. <laughs> Mami, kailan po ba tayo makakalis sa kulungan na to? Gusto ko na po umuwi.
Mag-antay ka lang, Maria. Gagawa ako ng paraan para makalabas tayo sa kulungan. Babalik tayo sa bahay nila, Bebang, at babawi ng kanilang bahay.
Pero paano? Isang buwan na tayo dito eh. Ang tagal-tagal na. Hindi pa rin tayo nakakalabas.
Makinig ka sa akin, Maria. Ito yung gagawin natin plano. Ibubulong ko sa'yo.
Ano yan, Mami?
Naiintindihan mo ba, Maria? Dapat maging matagumpay tayo sa ating pagtakas.
Opo, Mami. Madali lang yon.
Diyan ka lang. Sisimulan natin yung ating plano.
Manong Tanod! Manong Tanod! Gutom na kami! Nasaan yung pagkain namin?
O Maria, Aling Margaret, ito yung tanghalian nyo. Maria, kakain na tayo.
Sardinas na naman yung ulam! Lagi-lagi na lang yan!
Huwag ka nang magreklamo, Maria. Kung hindi mo sana inaway si Bebang, eh di sana wala ka rito sa kulungan. Hayaan mo na, sa susunod, hindi na tayo ulam natin. O, mauna ka na kumain.
Ah! Ah! Mami! Mami! Yung tiyan ko! Tulong! Mami!
Maria, ano nangyari sa'yo?
Masakit pa yung tiyan ko! Ang hapdi!
Manong Tanod! Manong Tanod! Tulungan mo ako! Dalhin natin si Maria sa ospital! Bakit? Ano nangyari kay Maria? Masakit yung tiyan niya! Tignan niyo po! Maria, okay ka lang ba?
Manong Tanod! Mali sa akin binigay yung pagkain eh! Ang sakit na ng tiyan ko!
Bilisan mo na, Manong Tanod! Tumawag ka na ng ambulansya! Bilis! Tinataranta niyo ako eh! O sige, wait lang! Huwag kayong aalis dito ha! Tatawag ako ng ambulansya! Maria, wala na si Manong Tanod! Tumakas na tayo!
Gumana yung plano natin, Mami! Naniwala si Manong Tanod na masakit yung tiyan ko!
Malaya na tayo sa wakas! Bilis! Maria, bilisan mo!
A few moments later.
Nasaan yung dalawa? Nandiyan yung ambulansya! Lagot! Natakasan ako!
Maria, bilisan mo! Baka mahuli pa tayo ng tanod!
Mami, wait lang! Saan ba tayo pupunta, Mami? Wala naman tayong bahay, ah!
Babalik tayo sa bahay nila, Bebang. May gagawin ako sa kanya. Papalayasin natin siya.
Lagot ka na ngayon, Bebang. Babalik na kami. <laughs>
Tara na, bilis! Para makapunta na tayo sa bahay nila.
Antay, Mami!
Maria, halika na rito habang bukas pa tong gate.
Meanwhile.
Princess, tulungan mo akong maghugas ng pinggan. Ang dami nating pinagkainan eh.
Ikaw na lang, Bebang. Kaya mo na yan. Kumakain pa ako dito ng orange eh.
Ang tamad-tamad mo talaga. Ikaw yung pinakamaraming kinain eh. Hala, nahulog yung dalawang kutsara.
Ibig sabihin niyan, Bebang, may darating na bisita sa bahay niyo.
Pamahiin lang naman yun, Princess eh. Hindi yun totoo. Ay, may tao sa labas.
Sabi ko sa'yo, Bebang eh, may bisita ka.
Sino kaya yun? Bebang! Sa wakas, nandito na kami sa labas ng bahay nila, Bebang. <laughs>
Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang. May kumakatok sa pinto namin. Sabi ni Princess, bisita daw yun. Sa tingin nyo, sining nasa labas? Bubuksan ko ba yung pintuan? Mag-comment lang kayo para sa part 2. Bye-bye!